Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, ako nga po ay nag-grocery dito sa aking favorite na groceryhan sa TW Mert Mart or yung tinatawag ko nga na Mercato. Ito nga yung lagi kong ibinibida sa inyo na mas mura talaga dito ang mga bilihin compared sa mga ibang groceryhan. Itong ganito kalaki na Champion powder soap ay 190 plus yan sa ibang grocery at dito ay 177.75. Mas mura talaga sila dito ng 10 piso, 20 pesos o kaya 15 pesos. Kaya kung marami talaga ang bibilhin mo, eh dito ka na talaga mag-grocery kasi mas makakalessen ka talaga ng gastos. Hindi ito masyadong malaki na grocery pero maraming marami ka na dito mga kailangan na mabibili. Last na nag-grocery nga ako dito sa Mercato or TW Mert Mart ay marami nagtatanong kung saan ba talaga matatagpuan ito. Nakatira po ako dito sa North Barangay Signal Village, Taguig City. At ito pong groceryhan na ito ay matatagpuan po siya sa South Signal. Bale, isang tricycle pa ito from our house to dito sa groceryhan. Nasa looban po ito ng napakalaking palengke dito po sa Signal. Malapit din po siya sa Puregold, sa Hypermarket, at malapit din po siya sa South Arca. Yan yung mga landmark na malapit dito sa groceryhan na ito o dito sa Mercato. Kapag ka nagtanong-tanong ka dyan sa mga tao, especially sa mga tricycle driver, masasabi nila ito or maituturo nila sa'yo ito. Nung araw nga na nag-grocery ako nito, medyo dinamihan ko dito yung delata, yung noodles, yung mga biscuits, yung po pwede ko siyang ma-stock, ano, yung hindi ko talaga siya magagamit, yung pwede ko siyang mailagay sa mga Durabox o kaya sa mga aparador na i-stock ko doon itong mga pagkain na ito. Sa mga nangyayari kasi sa panahon natin ngayon, kagaya ng lindol, ng baha at kung ano-ano pa mang mga calamity, ikinakailangan talaga na ma-stock tayo dito sa ating bahay at least 72-hour kit. Ibig sabihin, kakasya siya sa loob ng 3 araw. Kasi sa 3 araw na yan, at least pang-apat, hopefully magkaroon na ng tulong kung kailangan na kailangan talaga ng tulong doon sa area mo.
Itong 72-hour kit na sinasabi ko, hindi lang yan basta pagkain. Pwede ka dyan maglagay ng kandila, ng posporo, ng flashlight, or anything na makakatulong sa inyo for survival. Pwede ka rin dyan maglagay ng damit mo na pupwede for 3 days na masusuot mo. Itong sinasabi ko sa inyo na 72-hour kit ay pwede itong backpack. Tigi-isa kayo ng pamilya mo. Kung tatlo kayo sa miyembro ng iyong pamilya, ay tatlong backpack din dapat ang ihahanda mo for 72-hour kit, survival kit yan. Kung lima kayo, lima dapat na backpack. Kahit na meron kayong sanggol, dapat meron din siyang sarili. Sa panahon talaga natin ngayon, kinakailangan talaga natin na tulungan na natin ang ating mga sarili para magkaroon tayo ng survival na backpack, ano? Kasi makakatulong talaga ito sa atin, especially kapag lumilindol, ano? Or bumabagyo, or kapag binaha kayo sa inyong bahay. Pwede nyo po itong dalhin kung saan po kayo lilipat na evacuation center. Ako, grateful din talaga ako sa nanay ko, ano, na nakahanap siya ng lugar dito sa Taguig, kung saan medyo mataas ang lugar na ito at 38 years na kami dito nakatira at hindi pa kami nakakaranas ng baha. And that is wonderful blessing na rin. Kailangan na lang talaga namin i-maintain yung bahay, pagandahin, alagaan, ano, kasi blessed na kami na meron kaming tahanan na natutuluyan at meron kaming maayos na natutulugan. Anyways, medyo naparami nga talaga din dito yung pagkakabili ko ng mga ibang grocery kasi bumili na rin ako dito ng kakaunti na po pwede kong ipanghanda sa Pasko at saka sa New Year. Kasi sigurado ako sa susunod na buwan kapag nag-grocery kami ay ubusan na talaga yan. Ay, isa pa pala, na maidagdag ko lang kasi nanood ako ng mga vlog ng mga content creator na nakatira doon sa Cebu, ano, na naglilinis na sila ng kanilang tahanan after nga nung binaha sila doon ng sobra, nung binagyo sila nung November 4. Sabi niya, ang mamahal daw ng mga bilihin doon, especially ng bota. Tapos wala pa nga rin daw sila doong tubig. Tapos yun nga, maganda kasi yung ibang mga kapitbahay doon, meron silang bomba or poso na nakakaigib sila at nakakatulong yun para malinisan yung kanilang bahay. Pero ang sad part doon ay yung mga tao na umaabuso or inaabuso nila yung pagkakataon na magbenta ng bota na sobra-sobra-sobra ang presyo na ibinibigay. Parang ito talaga yung nakakainis sa mga Pilipino, ano? Imbis na magtulungan, eh binababa ka pa o pinapahirapan ka pa. Yung mga tao na yun na mga korap, yung mga tao na yun na nang-aabuso, yan yung mga sarap kurutin talaga ng mga nail cutter. Naniniwala talaga ako na kung ganyan kapangit ang ugali mo, ay may kakalagyan ka talaga pagdating ng panahon. Hindi ka man maparusahan dito sa mundo na ito, Diyos talaga ang magpaparusa sa'yo. Kaya ay nako, matakot kayo. Ay nako, ayan na nga. So malapit na ako matapos dito sa pag-grocery na ito. Eh, lagi ko nga sa inyo sinasabi na kapag nag-grocery ako, ito ay aking happy pill. Alam niyo ba na kapag napupuno ito yung cart na to, ay medyo kabado na ako dyan, char. <laughs> Wala naman talaga tayong magagawa dito kasi kung gusto talaga nilang tumaas ang mga bilihin, eh tataas talaga. Kung gusto talaga nilang tumaas ang Meralco o tubig, ay kailangan talaga nilang taasan. Wala silang pakialam kung hirap ang mga tao. Syempre dahil kailangan natin ito, ay mapipilitan tayong gawa ng paraan para mabayaran ng mga ito. So, yan lamang po for today's video. Medyo napagod na ako sa kakasalita, char. <laughs> Ingat po tayo palagi, friends. And I hope no pa konti-konti mabuo natin yung tinatawag natin na 72-hour kit bag or survival bag. So, yun lamang po. Babu!